Minsan akala natin sapat na ang dilig at sikat ng araw para mabuhay ang halaman. Pero bakit kahit anong gawin natin, naninilaw pa rin ang mga dahon o kaya unti-unting nalalagas? Baka may ginagawa tayong mali. Sa video natin na ito, aalamin natin ang lima sa pinakamalaking pagkakamali na madalas gawin ng mga plant parent sa pag-aalaga ng aglaonema at ang mga solusyon para maging expert sa pag-aalaga ng paborito nating indoor plant. Unang-una at pinakamadalas na pagkakamali, ang overwatering o sobrang pagdidilig. Ang aglaonema ay ayaw na laging basa ang lupa. Kapag sobra ang tubig, hindi makakahinga ang ugat. Ang resulta, root rot o pagkabulok ng ugat. Ito ang dahilan ng paninilaw at pagkalanta ng mga dahon. Simple lang ang solusyon. I-check muna ang lupa bago magdilig. Itusok ang daliri mo sa lupa, mga isa hanggang dalawang pulgada ang lalim. Kung tuyo na, pwede na. Kung basa pa, hintayin mo muna. Gamitin din ang bottom watering method, kung saan ibababad ang paso sa isang lalagyan ng tubig para ang ugat mismo ang humigop ng sapat na tubig. Ang pangalawang pagkakamali ay ang maling pwesto ng halaman. Ang aglaonema ay low to medium light plant. Hindi ito para sa madidilim na lugar at lalong hindi para sa direkta at mainit na sikat ng araw. Kapag kulang sa liwanag, mag-i-stretch ang halaman para maghanap ng ilaw at maninilaw ang dahon. Kapag naman nasobrahan sa araw, magsa-sunburn ang dahon nito at magkakaroon ng mga puti o tuyong batik. Ang solusyon, ilagay ang aglaonema sa lugar na may bright and direct sunlight, malapit sa bintana pero hindi tinatamaan ng direktang sikat ng araw. Ang pangatlong pagkakamali ay kakulangan sa hangin. Oo, kailangan din nila ng sariwang hangin. Kapag kulob ang lugar, lalo na kung laging basa ang lupa, mabilis kumalat ang fungal infection at peste. Para sa solusyon, siguraduhin may maayos na bentilasyon ang lugar ng iyong aglaonema. Hindi kailangang nasa labas. Simpleng pagbubukas ng bintana paminsan-minsan o paglalagay sa lugar na may airflow ay malaking tulong na.
Pang-apat na pagkakamali ay ang maling lupa o paso. Mahalaga ang lupa at paso. Kung ang lupa ay hindi well-draining o walang butas sa ilalim ang paso, siguradong mabubulok ang mga ugat ng halaman. Para sa solusyon, gumamit ng potting mix na mabilis mag-drain ng tubig, tulad ng pinaghalong coco peat, perlite, at carbonized rice hull. At higit sa lahat, gumamit ng paso na may butas sa ilalim para lumabas ang labis na tubig. At ang panglima na pagkakamali ay ang biglaang pagbabago sa environment. Ang mga aglaonema ay sensitibo sa biglaang pagbabago ng kapaligiran. Kaya kapag bagong bili, normal na ma-stress ang halaman. Huwag na huwag ilipat ang halaman mula sa malamig na air-conditioned na lugar papunta sa mainit na lugar o labas ng bahay nang walang transition period. Bigyan ng acclimation period ang iyong aglaonema. Unti-unti mo itong ilipat sa bagong lokasyon. Halimbawa, kung ililipat sa labas, ilagay muna sa semi-shaded area bago sa mas maliwanag na lugar. Narito ang ilang karagdagang tips para mas lumago at gumanda ang mga dahon ng iyong aglaonema. Tamang nutrisyon. Gaya ng tao, kailangan din ng halaman ng sapat na nutrisyon para maging malusog. Ang aglaonema ay hindi masyadong matakaw sa pataba, kaya mag-ingat sa paggamit nito. Gumamit ng balanced liquid fertilizer na sinusunod ang dami ayon sa label. Mas maganda kung kalahati lang ng recommended dosage ang ilalagay para maiwasan ang nutrient burn o pagkasunog ng ugat. Linisin ang mga dahon. Ang alikabok at dumi na naipon sa mga dahon ay maaring humadlang sa proseso ng photosynthesis. Gumamit ng malambot at basang tela para dahan-dahang punasan ang bawat dahon. Gawin ito tuwing isa o dalawang linggo. Hindi lang ito makakatulong sa halaman, mas gaganda pa ang kintab ng dahon nito. Wastong laki ng paso. Hindi lang ang uri ng lupa ang mahalaga, pati na rin ang sukat ng paso. Kapag napansin mong lumalabas na sa butas ng paso ang ugat o masyado nang masikip ang halaman sa paso, oras na para iripat ito.
Pagkontrol sa temperatura at humidity. Ang aglaonema ay tropical plant, kaya mahilig ito sa medyo mainit at mahalumigmig na kapaligiran. Huwag ilagay ang halaman sa tabi ng air conditioner o heating vents na biglaang magpapabago ng temperatura. Kung tuyo ang hangin, lalo na kung naka-aircon, gumamit ng humidifier. Maaari ring ilagay ang paso sa ibabaw ng tray na may tubig at maliit na bato para magbigay ng natural na moisture sa paligid. Regular na pag-check. Maging mapagmasid. Ang maagang pagtukoy sa problema ay ang pinakamahusay na paraan upang maiwasan ang paglala nito. Tandaan, hindi imposible ang pagiging expert plant parent. Ang lahat ay nagsisimula sa tamang kaalaman. Sundin lang ang mga simpleng tips na ito at siguradong mamumulaklak at lalago ang inyong mga aglaonema. Mayroon ka din bang tanim na aglaonema? Ano ang masasabi mo sa mga nabanggit namin na huwag gagawin sa halamang aglaonema? Ibahagi ang iyong opinyon tungkol dito at kung may iba ka pang tips para mas lalong gumanda ang mga dahon ng aglaonema, ibahagi ito sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo naman ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Huwag din kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel para lagi kang updated sa mga kaalaman tungkol sa mga halaman. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!